Ayan mga idol, si Batang Tricycle mga idol, kasama yung maganda niyang ate mga idol. Ayan.
Tas aya, tas sabi na siya daw si Spider-Man.
Kaya kaya pala to tinawag na Batang Tricycle mga idol, kasi sa tricycle yan pinanganak ng mama niya mga idol. Kasi galing ako sa Maynila noon mga idol. Tapos yung mama niya mga idol, nagbubuntis kanya, anak niya sa araw na yun mga idol. May meeting kami ng engineer ko mga idol, doon sa Maynila mga idol. Tapos pag uwi ko, hindi ko naabutan mga idol.
Spider-Man tumambing ko.
Malupit talaga, nahinto na tuloy ako sa pagkukwento ko dito, Batang Tricycle ah.
Eh, ma'am. Eh, papapalis ka kay Bunso. Kaya mo yan? Oo. Oo. <laughs>
Ginagawa mo Batang Tricycle? Ano ka, Spider-Man?
Galing. Spider-Man din ako. <laughs> Ano, Spider-man girl!
<clears throat>
Ah, mami, Papa. Ano? Ah. Ikaw si Spider-Man, ano? Ikaw si Spider-Man.
Napakasaya talaga ng mga anak ko mga idol oh.
Tapos ako si Spider-Man girl.
Tuwan-tuwa ako dito. Sakitin kasi to si Batang Tricycle mga idol eh. Laging nagkakasakit yan mga idol.
Spider-Man, Spider-Man.
Ngayon may sakit yan. May pilay kasi yan mga idol. Kaya ganyan yan si Batang Tricycle mga idol oh.
Eh, ito.
Naawa ko yan sa bunso ko na yan mga idol eh.
Eh, Spider-Man.
Kawawa eh. Ngayon, nak, ano naramdaman mo sakit ngayon, nak? Uy, masakit yun ha.
Oh.
Masakit yun ha. May pilay ka pa naman. Masakit yun. Ikaw, pasaway ka.
Eh, Spider. Nakakaganda ah.
Batang Tricycle.
Oh. Nakita ko.
Malala mo talaga ito paglaki na. Kaya ipopost ko to sa YouTube.
Sama ako dyan.
Oo, kasama. Makikita, nak. Kung sakaling pagdalagan nyo, nak, mahiya na kayo, nak. Baka sabihin nyo sa akin, ipadelete nyo to, ha? Eh, eh.
Normal naman talaga sa bata yan. Paghahalot, pag, paglalaro.
Oh. Oo nga, pero hindi ko to i-delete, ha? Hanggat lumaki kayo, magdalaga kayo.
Okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay lang. Oo.
Okay lang!
Oh, ma maalala nyo to paglaki nyo.
Oh.
Kasi kahit walang may manonood dito sa YouTube mga idol, okay lang mga idol. Remembrance ko lang to mga idol.
Yeah!
Remembrance ko lang to sa mga anak ko mga idol.
Lagay natin ang supot.
Sa kabataan nila, hanggat palaki na palaki sila mga idol, may remembrance.
Ah, ay.
<laughs> Malupit talaga si Batang Tricycle.
<laughs> Ah, ah. Ay, ay, ay.
Malupit! Batang bata na, malupit pa.
Ito sa...